Yun, nadali tuloy. Araw ng uh, Huwebes, kasama natin syempre ang D P S District one. Dito tayo sa may, uh, di ko na alam kung nasaan na to. Mga kayo, hindi nila maikarga to kasi nga walang space. Kaya kailangan pa namin pumunta ron sa uh, open space. Boss Egay, morning. Para maikarga lang itong uh, uh, sidecar na ito. At oras natin, nasa alas sais ng umaga. Mga six fifteen, ganun. Ano bang street to? Padre Rada, corner uh, Asuncion. Itong uh, kalye na to mga kayon. Siyempre, D P S District one, uh, headed by Boss Egay and Boss Louie. Sama mo na dyan si uh, Kuya Bobot, ang uh, uh, official na vlogger nila. Medyo na late tayo mga kayon, kaya marami na naisakay sa truck. Pero marami pa rin ang kinakarga rito, gaya ng kariton at saka sidecar. Ayun oh. Medyo uh, pakalahati na rin yung uh, laman ng truck natin. Again, uh, Padre Rada, corner uh, Asuncion. Itong uh, street na binabaybay natin. Shoutout nga pala doon sa lahat ng mga subscribers natin, sa mga viewers natin na lagi nanonood. Uh, kung di ka pa nakasubscribe, uh, please uh, subscribe. At click mo na yung notification bell na yan. Uh, lagi kang updated, no? Magno-notify kasi pagka nakasubscribe ka. Saka pagka nakaklik yung bell, uh, manonotify ka na every time na mag-upload ako ng video. So sa isang araw, uh, usually, uh, ang ina-upload ko tatlo, apat, lima. Pagka marami-rami, eh, mga lima nga content talaga yung ina-upload ko. Pero pagka medyo konti lang, uh, mga nasa dalawa, tatlo. Pero karamihan, tatlo. Ito mga kayo, nakinarga na. Kakarga na itong, uh, itong sidecar na walang uh, bisikleta at walang mga gulong. May kakarga na rin rito. Pero dito nila papadaanan sa gilid kasi hindi kakasya rito.
Medyo kumukuha lang ng pwesto yung mga taga D P S natin para maikarga itong uh, sidecar na maayos dito sa may uh, gilid. Ayun. Medyo pahirapan, no? Ayun, at uh, naikarga na nga ng uh, tuluyan. Feeling ko, babaybayin nga, babaybayin nga natin na itong uh, Ascension. Na isang pa na yung uh, truck. Again, yung mga kayo, yung mga ganito, uh, panoorin nyo na lang sa mga previous video natin kung saan itinatapon itong mga nakukuha natin na mga sidecar. Mga sidecar at mga kung ano-ano pa. Doon tinatapon yan sa sa Pier eighteen, no? Meron tayong uh, previous uh, video pero hindi na tayo nakalusot kasi nga bawal uh, videoan yung uh, loob. Habang uh, tinatapon, bawal kasi yun. Pero nakakuha tayo ng clip. Nakalagay yung uh, GoPro sa dibdib natin. Kaya medyo nakakuha tayo ng clip. So doon ang uh, baksakan. Doon ang tapunan. Kaya nga sinasabi nga ni Boss Egay na hindi na kayo nadala. Ilang beses na sinisita kaya kinuha yung uh, kinuha yung isang uh, sako na pinya.
Tatay, kinukuha pa niya yung upuan niya.
Kinukuha, pinadadala na namin.
Ayun, nabisit si uh, Boss Egay. Pinapakuha niya na itong uh, tent na ito. Kasi nga mga kayo na eh, sumikat na yung araw. Oh. So nasa mga mag-alas siyete na tayo ng uh, umaga niya. So kaya sumisikip ang uh, kalsada rito sa Asuncion dahil sa mga ganitong uh, extension, no. Ito, nakapagtayo pa nga ng tent. Tapos yung nakikita natin pinya na nandoon, eh doon nila nilalatag sa kalsada yung pinya. Ayun, pinakuha na ni Boss Egay itong uh, tent. Itong uh, tolda. Kaya din nasa karga sa uh, ibabaw ng truck yan. Oh, motor, motor. Marami tayong na natatanggap ng mga comment at uh, messages regarding sa D P S District one. At uh, may mga natutuwa nga kala Boss Egay, kala Boss Louie. Kasi nga talagang uh, uh, panay ang action na itong uh, tiga D P S District one natin. Uh, pagka sinabi talaga ni Boss Egay na kunin, gaya na itong tent, kukunin, no? Ayun, natataranta na yung mga tao rito. Pati itong mga, mga kayo ng style kasi ng mga vendor dito, uh, lalo na lalo na sa mga nagpurprutas, hindi naman lahat, no? Yung karamihan lang, o eh, nilalatag muna sa kalsada yung mga Yung mga prutas kasi nga pipilian, uh, ilalatag, aayusin. Idadala na sa truck yan mga kayo. Ayun mga kayo, mamaya silipin natin yung uh, ibabaw ng truck para malaman natin kung uh, kung uh, ano na yung mga nakakarga. Medyo nagkakainitan pa dun, no? Ha? Kasi nga nagkakatulakan daw. Yun, dami mga kayo, yung mga motor, tingnan nyo kung saan nakapark ko. Tingnan nyo rito. Ayun, no? Kaya talagang uh, hindi makakapasok yung truck pag nakaharang. Nakalock pa yung manibela. Kaya pinapalinis nga ni uh, Boss Egay. Itong uh, mga nasa gilid-gilid. Ayun. Sabi ni Boss Egay, wag daw lalagpas sa, sa kalsada. Mayroon kasing uh, required dito na dapat na uh, pwestuhan nila. Ito si uh, Boss Egay natin, ha. Mga kaya, September uh, twenty-four, uh, twenty twenty, ito, pati si Boss Egay, tumatrabaho na rin. Kasama natin ang D P S District one dito sa may uh, Zaragoza Street, kung di ako nagkakamali. Yun, tinanggal na ni Kuya to. Yung mga habong-habong nila mga kayon. Ito sa kabila, pinapapasok ni uh, Boss Egay yung mga lagpas-lagpas.
Yun, nadali tuloy. Ito nga, si Boss Egay na nga, nga tumatrabaho rito. Kasi mga kayo, yung mga ibang tao natatanggal ng lona ron eh. Kaya si Boss Egay na yung uh, nag-aasikaso. Tatanggalin yung mga pinagpapatungan, kukunin na yan. Mamalaglag. Ito, nadali na to.
Carlo, Carlo, Carlo. Pasok ka nga rito, Asuncion. Asuncion, tapos lumiko ka rito sa may ano, sa may Zaragoza. Pasok kami sa Asuncion, Zaragoza.
Iradyo na nga ni uh, Boss Egay yung ano, yung uh, isang truck na natin na nasa Claro M. Recto. Pinapapasok niya rito sa Asuncion na uh, corner Zaragoza. Kasi nga uh, malapit na nga mapuno ito. Puro kariton mga usually oh, uh, mga pinagpapatungan paninda. Pati yung tent, ayun yung kulay pula. Saka may